Yan yung ating ano guys. Yan yung ating finished product. Yan, di ba? Sarap. Napaka-juicy ng aking chicken barbecue na niluto ko lang sa air fryer. Kaya ba, ilipat natin to guys. Kasi kakain na ako ng dinner. Ayan, sarap. Diba, wow, napaka-juicy. Ayan na yung aking rice. Oh. Thank you for watching. Yan lang muna for today kasi kakain na muna ako. Marinate pa muna natin ng ano, thirty minutes guys, diba? Yan, para masarap talaga siya. Para ano, manunuot yung lasa niya guys. Yan. Patayin ko muna kasi isusok natin ng thirty minutes siya. Luto natin siya sa ano, air fryer guys. Ayan na siya. Oh. Yan. Hmm. Pasok na natin siya. Yan, nakauna yan siya guys. Tapos, palitan natin siya ng chicken guys. Yan yung chicken. twenty ha. Yan. Sige, antayin po natin siyang maluto guys. Finished product na yung aking ipaan guys. Pag niluto na, okay. Guys, oh wow. Sarap, di ba? Juicy oh. Yan. Juicy siya, juicy, juicy. Yan, baliktarin natin siya guys ha. Yan, para ito naman yung maluto sa ilalim. Kaya balik na natin to guys. Natin guys sa kung ano na. Yan na po guys. Wow, yung finished product niya guys. Yan, kita niyo guys. Yan. Ka-juicy ba oy, kasarap. Lami kaayo ni siya, lami. O di ba lami. So lami kay siya. Mm, di ba? Yan yung ating ano guys, yan yung ating finished product. Yan, di ba? Sarap. Napaka-juicy ng aking chicken barbecue na niluto ko lang sa air fryer. Kaya ba, ilipat natin to guys. Kasi kakain na ako ng dinner. Ayan, sarap. Diba, wow, napaka-juicy. Ayan na yung aking rice. Oh. Thank you for watching. Yan lang muna for today kasi kakain na muna ako.